Labing dalawang mangyayari sa katawan mo kapag sobra-sobra ang asukal na pinapasok mo dito. Doc Nan, Holistic Medicine Health Coach Doctor. Ang sarap ng mga matatamis, lalong-lalo ng mga Pilipino. Hindi natin alam, napakaraming epektong gagawin nito sa katawan natin, lalong-lalo na pag mga artificial na asukal ang pinapasok natin sa katawan. Ito yung labing dalawang mangyayari o epekto sa katawan mo kapag sobra ka sa asukal. Number one, sobrang asukal pag napunta ito sa dugo, anong mangyayari? Tataas yung blood glucose mo o madedevelop mo na ang diabetes. At hindi lang yon, dahil lalapot ang dugo mo, pag marami ng asukal sa dugo mo, magkakaroon ka na rin ng hypertension. So, dapat iwasan po natin yung mga artificial sugar o tinapay, kanin at pasta. Kasi yan po ang number one cause ng type two diabetes at hypertension. Bakit? Kasi lumalapot ang dugo. Number two, sobrang asukal napunta na sa balat. Ito na yung skin aging. Ang dali na natin tumanda kasi hindi naman po ito ang kailangan ng balat natin. Napunta na sa balat, ayan na po, nagda-dry na po yung balat natin. At nagkakaroon na rin tayo ng mga pimples dahil sobra-sobra yung asukal. So, kailangan iwasan talaga natin. Kung gusto natin ng smooth at young looking skin, iwasan po natin ang artificial sugar. Sobrang asukal sa brain. Ano yung epekto? Andiyan dyan na yung mga brain fog natin, yung magiging moody natin, bipolar. Iwasan natin ang sobrang consumption ng asukal. Dahil pag napunta ito sa brain, ang dami ng irregular brain activities. Pati yung pagtulog natin, maaapektuhan na rin ito, nahihirapan na tayo. Kaya, hanggat maaari, iwasan po natin yung mga artificial na sugar. Number four, sobrang asukal na kinakain natin. Nasisira na po yung ngipin natin. Napakahina po ng ngipin natin at mabilis mag-build ng cavities. Sisirain po natin ang ngipin agad natin. Or maaga pa lang, puro postiso na yan kapag mahilig tayo sa asukal. Kitang-kita naman natin, di ba, yung mga bata. Pag mahilig sila sa mga candy, ang bilis masira ng ngipin nila. So tayo din, mga adult, kung hindi man candy, mga ice cream cake, tinapay, pasta, so ganun din po yung mangyayari. Kaya kung gusto mo maganda yung ngipin mo, iwasan mo na yung mga artificial na sugar. Number five, nakita natin yung mga batang ang lilikot, hindi matali, may A D H D. Sobra po kasi sila sa asukal.
Kaya ang bilis nilang kumilos, parang hindi sila napapagod. Kaya kung gusto natin behave yung anak natin, huwag po nating sobrahan sa matatamis, masasarap na pagkain. Lalong-lalo na yung mga candies na yan. Kasi yan po yung isang sanhi ng A D H D. Number six, sa heart natin, pag sobrang-sobra ka sa asukal, dyan na po nabibuild yung mga plaques. Nagbabara na yung mga pu-, yung puso natin, yung ugat ng puso natin. Kaya iwasan po natin yan. Uh, bata pa lang, baka magkasakit ka na sa puso. So, dun lang tayo sa mga natural sugars. Ayaw niyo magkasakit sa puso, iwasan po ang too much sugar. Number seven, fatigue. Lagi kang pagod. O pag kumain ka ng konting asukal or mahilig ka sa asukal, ang bilis mong maging active. Ang bilis mo rin mawalan ng lakas, madrain. So, feeling lagi kang pagod kapag nasanay ka na gusto mo lagi kumain ng matatamis. Kaya dun lang po tayo mag-focus sa pagkain natin para sa katawan natin, yung fruits and vegetable. Kung gusto natin stable yung energy natin. Number eight, sa liver natin, ganun din. Pag sobra-sobra tayo sa asukal, na, na create na yung mga sakit sa liver natin. In particular, yung fatty liver. Yan, nagkakaroon na ng taba yung ating atay. So, kung gusto natin healthy ang mga organs, especially yung atay natin, iwasan natin yung too much sugar. Number nine, madalas na L B M o pagtatae, pwede rin po yan isa sa epekto ng too much sugar natin. Na mayat maya ka, dumi ka ng dumi, or mayat maya ka nagkakaroon ng L B M kasi nga hindi po maganda sa katawan natin ang too much sugar. Number ten, nagpo-promote pa ito ng infection, inflammation. Pakaiwasan natin ang matatamis na artificial dahil ito pa yung nag-trigger sa atin ng infection, inflammation. Kung gusto mong smooth yung katawan, iwasan po natin yung masasarap na pagkain, particular asukal. Number eleven, pagkain po ito ng cancer. Ibig sabihin, mas mataas po yung risk na ma-develop natin ang cancer at madaling kumalat kung may cancer ka na. Dahil gustong-gusto pong pagkain ng cancer cells ang asukal. At number twelve, ang galing ng katawan natin. Imbis na malason tayo, kino-convert niya into fats. Kaya anong nangyari pag mahilig ka sa matatamis, mga artificial sugar, pataba po tayo ng pataba. Ginagawa niyang, imbis na malason yung katawan natin, ginagawa niya itong body fats. Ang resulta, pataba ka ng pataba.
So, kung pwede po, iwasan natin ang mga artificial na sugar. Doon po tayo sa mga natural, yung bigay sa atin ng Panginoon, yung galing po sa prutas. Hindi po yan nakakasama sa kalusugan natin dahil very smooth po ang proseso pag ang kinakain natin ay sugar na natural. Kaya lang naman po napapasama ang mga prutas kapag hinahalo natin sa mga nilutong pagkain. So, ang sugar po na galing sa prutas, kainin natin ng hiwalay. O huwag natin isama sa mga processed food po pag kumakain tayo ng prutas para yung benefits nito at hindi ito nakakasama sa katawan natin. So, ayun po, sana po may natutunan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong G C na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.